Hello guys, magandang araw sa lahat guys. May message si Meta sa akin guys. May notification si Meta sa akin guys. Unang pagkataon ng sahod sa F B page guys. May sahod na ako sa F B page guys. Unang pagkataon guys, no? No, so natutuwa na happy. <laughs> Natutuwa na happy, no? So guys, no, maraming maraming salamat sa inyo, no, yung mga followers ko, mga viewers ko, kahit hindi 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 gaano ka yung content ko ay hindi gaano ka um, talented, no? No, hindi viral yung video ko, hindi ako sikat, hindi ako kilala, kahit papaano ay meron akong two hundred dollars guys, no? Meron akong two hundred dollars, one hundred thirty-one, seventy-seven, may eight dollars, no? So maraming maraming salamat Meta, maraming maraming salamat po po. May pangbili na po ako ng bigas, sardinas, may pangbili na rin po ako ng kan pansit canton. So maraming maraming salamat uh, Meta, no? Maraming salamat. Yan na po guys, yung sahod ko guys, no? Merong one hundred thirty-one dollars, merong seventy-seven dollars, merong forty-three dollars, merong point five nine. Ay, on, on hold dyan. Yung hindi yan, pag walang paid ay hindi nirelease na yan. Yung nakalagay ng paid na kulay green, yun yung nirelease niya, uh, binigay niya sa akin. No, nasa uh, bangko na yan. Paid one hundred thirty-one, paid seventy-seven, paid forty-three, paid uh, eight dollars, no? So so may may meron niyang mga two hundred mahigit siguro guys, no? So maraming maraming salamat no sa mga viewers ko, sa aking mga followers. So maraming maraming salamat sa inyo kahit hindi ka walang katalented talented ang aking video, ang aking content, no? Kahit pa uh, imot-imot lang yung aking uh, mga video content, no? Maraming maraming salamat po, maraming salamat po. Kahit pa paano ay makabili ako ng bigas, sardinas, no? Maraming salamat po sa inyo, no? Maraming salamat.